Mga balahibo niyan.
Si Yuna ba to? Ay, si Yuna, hindi ko nakilala. Akala ko si Nari. Basa. Bagong paligo. Basang-basa, oh.
Tandaan mo kayo ano yung ilong.
Nari! Psst. Nagpatuyo na ng ano niya, o dinidilaan na yung... Asan si Peanut?
Taas.
Umakyat?
Hello everyone! Welcome to my vlog! Hello guys! Nandito po silang tatlo sa CR dahil papaliguan po sila ng fur mom nila. Sa wakas makakaligo na ulit. Dahil last month guys ay pinakapon po silang dalawa, si Peanut at si Yuna. Kaya nung bago silang kapunin guys, a day before, pinaliguan sila ng fur mom nila. Tapos sabi after 1 month pa daw ulit paliguan. Kaya ayan, naligo na sila ulit. Kung mapapansin nyo guys, si Peanut, maingay talaga siya paliguan. Kaya kako, unahin niya paliguan si Peanut para maunang lumabas dahil maingay po talaga yan siya. Pero ayan yung dalawa guys, nakakatuwa, nagmamasid, nakikiramdam. Si Yuna ay behave na behave lang talaga. Ayan oh, ang cute. <laughs> Siya yung pinaka-behave na pusa namin guys, si Yuna. Pangalawa itong si Peanut. Ang pinakamakulit itong si Nari, yung black na itim. Ayan, si Yuna ang cute. Nagpaparamdam na siya, nakikiramdam siya sa isip niya, naku, ako lang isusunod nito. So ayan guys, si Peanut, napakakulit talaga yan. Takot siya, ang takot talaga sa tubig pag niliguan. Napakaingay yan siya, magwawala yan siya. Ayan guys, isunod na itong pinakamakulit na Nari. Ayan, napakakulit nito guys, pero hindi siya takot sa tubig. Ayan, kung mapapansin nyo, behave lang siya, hindi siya maingay dahil gustong-gusto niya maglaro sa tubig. Talagang pag alam niyang may tao sa CR guys, madalas sumasama yan siya at umiinom pa yan ng tubig <laughs> din sa bowl. Minsan matatawa ka na lang dyan sa pusa na yan. Napakakulit talaga, kung saan ako pupunta, nandoon din yan siya. Talagang hindi ko alam kung bakit ganyan, sunod ng sunod sa akin yan. At gustong-gusto niya talaga mag ano sa CR, magstay sa CR. Ayan, minsan umiinom yan siya dyan sa mga basa-basa dyan sa sahig. Pero malinis naman yung pagkatapos bang maligo, susunod yan siya dyan at hindi ko alam kung ano bang gagawin niya dyan. Maghilamos siguro, <laughs> charot. Ayan, ang kulit oh. Tapos minsan pa, pag hindi mo isara yung takip ng bowl, ala, dumudungaw yan dyan at umiinom. Napakakulit. Ayan na guys, nag-iingay na siya. Mukhang giniginaw na siguro yan siya. And lastly guys, ito na si Yuna, ang pinakahuling paliguan. Kasi nag-behave lang talaga yan siya, nag-aantay siya kung kailan siya pasiritan ng shower. Kaya ayan, oh, behave na behave lang siya. Yan, nakakatuwa siya paliguan na hindi ka ma-stress. Dahil ayan, oh, feel na feel niya talaga yung shower. Yan lang naman guys ang ginagamit sa kanila pagpaligo, yung bidet, okay na sila dyan. Dati yung shower, Pero mas maalwan kasi dito guys dahil may natutungtungan sila dyan sa tangki ng bowl at saka dyan sa lababo, magkakalapit lang. Kaya pwede lang silang magtawid-tawid at hindi mahirapan ang anak ko. Kaya sinasanay namin silang maligo guys dahil tumatabi yan sa amin pag natutulog. Mamili lang sila guys kung saan nila gusto tumabi sa gabi. Minsan doon yan sila sa kwarto ng mga anak ko, minsan dito sa amin. Tapos na po silang maligo. Thanks for watching. Please like, share, comment, and follow for more. Bye! Till my next video. God bless everyone.